Lord Jesus, bless Nainay and Super D. Sana po makadalaw po ulit dito si Super D. Sana po hindi po siya masyado busy sa work para hindi po siya pagod. I really miss him a lot. Also, please, always, always keep him safe.
Dennis Galve! Bitawan mo si Carolina at sumuko ka na. Wala na kayong magagawa. Dahil sumama siya sa akin ng kusa.
Hindi nga sabi ako sasama sa'yo!
Ibaba mo yung baril mo! Dennis! Please! Ano?
Parang awa mo na! Dennis!
Sinabi na ibaba mo yung baril mo eh! Kundi tutuluyan ko to!
Dennis, please! Please, parang awa mo na!
Ano?
Hindi natin kailangan umabot sa ganito! Pare! Pwede natin pag-usapan to! Pakawalan mo lang si Carol! Please!
Sinabi nang ibaba mo yung baril mo eh! Ano? Babarilin pa kita! O ibababa mo yung baril mo? Sige na! Ano?
Santiago!
Sige! Tutuluyan ko to! Ha?
Panginoon ko, huwag mo pong pababayaan sina Carol at Wilfred. Itinawid mo po sila sa lahat ng pagsubok. Kaya naniniwala ako na itatawid mo rin sila ngayon. Alang-alang po kay Leah.
Bye-bye, Wilfred! Ah! Dennis Galve! Tigil! Ligtas ka na.
Sabi na eh, may nilagay ka talaga sa drink ko.